Ayan mga kadudong, ang ating lilinisin. Ito ang kitchen. Ayan. Hmm, kitchen ng ating lilinisin. Ayan ang ating lilinisin mga kadudong. Ayan, ito ang kusina. Ito ang sala. Ayan ang ating lilinisin. Hmm. Ayan. Ayan si Dudong. Nagluluto si Dudong. Ayan. Hi Dudong. Pangit ni Dudong. Ayan ang ating lilinisin sa first floor. Ayan. Ayan. Parang house tour na rin. Again. Ayan mga kadudong, ang ating lilinisin. Meron niyang ano dito. Mm, shoe rack. Ayan ang shoe rack. Ah, madaming abubot. Hmm. Ito ang half bath na tinatawag nila. Ayan ang half bath. Isa. Isang half bath. At ngayon pupunta tayo sa second floor. Ayan. Ayan ang papuntang second floor. Ayan mga kadudong. Mga kadudong, ayan. Go ahead. Ayan, meron tayong loop dyan. Linisin din natin yan. Ito ang second bathroom. Lilinis din tayo ng bathroom. Kasi dumi. Hmm, ayan. Ayan ang full bathroom. Pangalawa. Okay, ito yung first bedroom. May natutulog. Ito yung ito yung second bedroom. Kung ano yung nandun sa kabila, ganun din dito. Yan ang second bedroom.
At ito naman ang ating lilinisin. Yan ang ating, see, ito pa lang, ang dami na. Laundry room. Washer, washer and dryer. Para hindi ka na magsampay sa labas. Ayan. Ayan. Second. Second bathroom. Meron din dito ayan. Ang dami nating lilinisin. Ayan, may storage din dyan. Ayan ang storage. Hmm. Ngayon, ito ang master bedroom. Kaya nga lilinisin eh. Yan ang master bedroom ni Bossing. Yan ang ating lilinisin. Ayan. Kaya lilinisin. Makalat eh. Yan, meron tayong T V maliit dyan, fifty inches. Hmm. At ito naman ang ating master bedroom. So, sa dalawa, bathroom. Yan ang master bedroom. May shower dyan. Ayan, kalat. Kaya yan ang ating lilinisin. Ayan, yan ang ating master kalat. <laughs> Ayan. Kaya mga kadudong, tulungan nyo akong maglinis ng five bedroom, four bath. See? Hmm. Ayan. Ubod ng kalat. Okay. Ayan ang master bedroom. At ito naman ang ating walk-in closet. Ayan ang walk-in closet. Master bedroom. Shower. Closet. Ayan ang ating closet, master closet. Ayan ang ating lilinisin.
Yan ang shower. At ito naman ang ay Dudong ating C R. Ayan mga kadudong. Ayan po ang ating master shower. Ayan ang ating master bedroom. Pwede yan tatlong kama sa liit. Let's go. Punta na tayo sa third floor. Ayan. Ang daming kalat. Uh. Ayan mga kadudong, tulungan nyo ako. Mag ah, ulitin ko. Ayan ang aking laundry room. Tayo na natin ilaw. Linisin din natin yan. And then, let's go. <laughs> Ayan yung computer room natin. Then, let's go to the third floor. Ayan. Ito ang papuntang third floor. Hindi natin, hindi na natin papakita yung mga loob ng rest ng bedroom kasi may natutulog pa. Ayan. Ayan ang third, third floor. So, ito ang four bedroom. Hindi na natin papakita yung loob. May natutulog. Four bedroom and five bedroom. Five bedroom. Sana walang tao. Ay. At ito naman ang four bathroom. Ayan. Yan ang four bathroom.
Four bathroom. Kaya mga kadudong, samahan niyo akong maglinis ng ating kubeta na four bathroom na tawag nilang four and a half. Ayan. Hmm, four bathroom. Okay. Ayan, may extra loop na naman dyan. Hmm, ayan, kabuuan ng bahay ni Dudong. First, second, and third. Ito yung four bedroom. At ito yung five bedroom. Mga natutulog pa ang aking mga junakis. Kaya, huwag natin silang istorbohin. Yan ang five bedroom. Ah, mga kadudong, naigala ko na kayo sa bahay ni Beth. Sa bahay ni Dudong. Ayan, let's go. Let's go down to the, to the second floor. Ayan, go to second floor. Daming kalat. Ayan. Yan ulit. Bedroom. Second. Third, fourth. Laundry. And master bedroom. Huling sulyap sa master. Ayan. Master bedroom ni Bossing. Ayan. Four bathroom and five bedroom. Let's go naman to first floor. Second na tayo. Punta naman tayo ng first floor. Ayan. Tapos na ang ating tour. House tour. At ito naman ang ating Two car garage. Ayan, linisin din natin yan. Ayan. Ayan ang aking sasakyan ng aking Junakis Tesla. Naubod ng mahal. Electric car, Tesla. Napakita ko na sa inyo to. Yan ang two car garage. Okay. Init pa rin. Hmm. Tapos ang house tour. Tadan! Ta-ta-ta-tan! Finish ang house tour. Ayan si Mahal na Reyna. At ito naman ang ating backyard. Pakita ko na rin sa inyo to. Ayan ang ating backyard. Mainit pa sa labas, kaya nakatamad pa ang lumabas. Ayan ang backyard natin. Maliit lang siya. Hmm. Alam ko fifty. fifty by ano to eh? fifty by ten, twelve, fifteen, fifty by fifteen square foot ang aking garahe. Ah, ang aking, ano tawag dun? Ayan, mga kadudong. Ang aking backyard. Ayan, tamad lumabas. Dahil mainit pa rin dito sa Las Vegas. Ayan, okay. Hanggang dito lang po muna ang ating video. At mamaya mag-umpisa na tayong maglinis. Samahan nyo ko mga kadudong. Maglilinis tayo ng bahay ni Bossing. Ayan ha, nakilala ko na naman kayo sa bahay ko. Ayan ang ating lilinisin for how many days. Okay. Tabay lang po at hanggang sa muli. Salamat po sa pagsama sa araw na to. Hindi ko alam kung saan tayo mag-uumpisa maglinis. Sa baba, sa taas. Ayan, mga kadudong.
Okay mga kadudong, salamat po sa pagsama sa araw na to. At hindi ko alam kung saan tayo mag-uumpisang maglinis ng bahay. First floor, second floor, o third floor. Okay mga kadudong, maraming maraming salamat po sa pagsama sa araw na to. At hanggang sa muli. Ayan. At hanggang sa muli, of course, ito ang inyong Kuya Dodong nagsasabing magandang linisan bayan at good morning Las Vegas. Okay mga kadudong, tara at maglilinis tayo ng bahay. Okay, salamat po. Hanggang sa muli. Susunod natin ay linis naman. Okay. Hanggang sa muli mga kadudong. Bye-bye. See you on my next cleaning house. Okay, bye-bye.